Good morning, guys. Dito tayo ngayon sa gasoline station. Siyempre, nagtatrabaho tayo eh. Ito, trabaho na naman tayo. Hindi naman tayo makakarating sa trabaho kung wala tayong gasolina. Anak ng putya talaga. Gusto ko lang i-shoutout yung mga kontraktor, taga DPWH, congressman, at mga buwaya dyan sa gobyerno. Saludo po ako sa inyo, sir. Pagkulimbat ng bilyon-bilyon at trilyong kaban ng bayan ng mga hinayupak kayo. Ito po ako, gumagawa ng kontribusyon sa buwis.
Amazing!
May resibo pa yan. Nakakahiya naman sa inyo eh, mga gunggong kayo eh. Pero wala naman kayong masabi na wala kaming ambag sa bansa natin. Ito kami, papuntang trabaho. Siyempre, manggagawa tayo ng bansa eh. Ginagawa namin to para masuporta ng pangangailangan ng pamilya at matustusan ng pang-araw-araw na gastusin. Nahiya naman kami sa inyo eh. Walang hiya kayo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Dito tayo, guys. Dito tayo ngayon sa grocery. Bibili tayo snack at pagkain.
Amazing!
Ito ah. Another contribution na naman ng tax ng bayan. Nakakapagod ng trabaho eh, kaya kailangan natin kumain para may lakas tayong kumayod sa trabaho. Nakakahiya naman kasi sa mga anak ng mga kontraktor at congressman, ng mga nepo babies. Baka kasi wala na silang pang-flex. At kulang pa yung mga nakurakot nila, sa mga luho nila. Hiyang-hiya naman ako sa inyo eh, mga walang hiya kayo.
Bahala ka sa buhay mo.
Ito tayo guys, galing trabaho. Pauwi na. Eto, kawi-withdraw lang natin ang sahod natin. Pero dahil last day of the month of payout natin, deduction na naman ang mga kontribusyon natin sa mga SSS, Pag-IBIG, PhilHealth. Sali pa dyan yung undertime, late, etc. Dami. Siyempre, ang mahalaga, ang income tax natin. Ginagawa namin to para makapagbayad ng tamang buwis at makaambag ng ikaunlad ng ekonomiya ng ating bansa.
Amazing!
Para tuloy-tuloy din ang programa niyong mga gunggong kayo, tuloy-tuloy ang pangungulimbat niyong mga hinayupak kayo. Baka kasi kulang pa yung mga luxury car nyo, mga hinayupak kayo eh. Baka kulang pa yung nakikita nyo sa mga ginagawa namin. At baka kulang pa yung income nyo sa pangungurakot nyo. Magsabi lang po kayo, pwede nyo pa pong pataasan ang buwis namin dyan sa Kongreso, Senado, at sa ating gobyerno. Maghain lang kayo ng batas. Gusto lang naman namin makatulong sa pangungurakot nyo, kaya mabuhay kayo. At saludo kami sa inyo, mga gunggong kayo. Tuloy-tuloy nyo na pangungulimbat nyo, mga hinayupak kayo ha. Hiyang-hiya naman kami sa inyo eh. Kaya kayo ng mga gunggong dyan sa gobyerno, ayusin-ayusin yung pangungurakot ha. Na maging pambansang buwaya rin kayo. Mga hayop kayo.